Dating sirang ebike battery ngayon ay mapapakinabangan na ulit at lalagyan natin ng uh, active balancer dahil nalagyan na natin yung nakaraang video ng B M S.
Ito po yung kanyang active balancer. Lagay natin mga master. Pang thirteen S. Tapos ito yung kanyang wire. Ayan, dalawa. Okay. Lagay muna natin ng double adhesive tape.
So yung mga master, itong winawiring ko na to ay negative ng active balancer. Ayan. Para dyan sa negative ng ba- battery na yan. So yung wire na yan na kulay red, negative yan. Kasi wala na akong uh, black na wire, kaya yun na lang ang ginamit ko. Galing dyan sa negative ng uh, battery papuntang B minus ng B M S. So wala namang problema yan kasi wire lang naman yan. Kulay lang naman ng wire yan. So yung magiging output niya doon, yun na yun ang magiging black. Gagawin natin black. Naubusan kasi ako ng wire kaya yan ang ginamit ko. At yan, sunod-sunod na po yan mga master. Simula sa black, sa negative ng uh, B M S or kahit active balancer, sunod-sunod na po ang wiring yan. Dahil thirteen series po yan. Bali pagdating sa B M S at saka active balancer ay fourteen wire. thirteen series, fourteen wire yan. Ganun po yan. Sunod-sunod lang po yan mga master. Ito po yung uh, battery na to na yung uh, dati nating video na pinilian natin ng mga goods lang at uh, tinanggal yung mga dead cell na dahil nga ay low budget yung may-ari. At uh, ayun, marami pa naman nakuhang uh, mga goods. So kunti na lang yung dinagdag natin dyan. So nakatipid yung may-ari. So wala naman daw problema kasi sa e-bike lang daw naman niya yon na forty-eight volts. Galing sixty, sixty volts, pinabuo ng forty-eight volts kasi dalawa yung kanyang e-bike, isang sixty volts at saka isang forty-eight volts. So yun ang diskarte ng may-ari para makatipid sa gastos. Pinapilian na lang ng goods na mga battery pa at tinapon yung mga dead cell at dinagdagan na lang natin. Yun yun yung kulay pink na yun. Yun yung brand new na battery. So yung iba dyan na kulay, yun po yung mga nasirang uh, balot niya na pagbaklas natin ay na ano, nasira yung mga balot. Kaya pinalitan na lang natin ng panibagong pambalot na heat shrink tube. So ayun, nakatipid naman ng konti sa gastos yung may-ari. At uh, medyo matagal-tagal pa rin niya yan magagamit dahil okay pa naman yung mga battery. Talagang uh, goods na goods pa. At sa wakas mga master, tapos na wiring, ikabit na natin yung active balancer, connect na natin. At umilaw na, goods na yan mga master. At ayusin na lang natin mga wiring, itali natin ng cable tie para medyo malinis tingnan mga master. So bali ito ay uh, thirteen series, bali five parallel. So mayroong uh, two point six milliamp yung bawat battery ay magiging forty-eight volts, thirteen A H. At ayun mga master, tapos natin natin talian ng cable tie at ikakabit na natin itong ano, kanyang wire negative at positive. Yan, ihinang na natin sa B M S yung kanyang negative at kanyang uh, positive direct doon sa positive ng battery. Tapos na mahinang yung negative galing sa B M S at ito naman positive, dito naman direct sa positive ng battery.
At yun, tapos na natin mahinang yung positive mga master at uh, testerin natin kung may output, kung tama ba yung wiring natin bago natin balutin. Ayan, mayroon siyang output mga master. So fifty-two volts. So babalutin na natin to ng uh, fiberglass tape. Pagkatapos nitong fiberglass tape ay babalutin din natin ng heat shrink tube para safe na safe siya mga master. At sa wakas mga master, tapos na tayo. Dinubli natin yung balot niya para mas matibay at talagang uh, safe na safe. So ito po ay forty-eight volts thirteen A H. So ayan. Kung nakatulong man ang video na to, paki-like and share mga master. Maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.